What's up mga kaballers? Papunta pa lang nga ako sa Bukana ay inabot na ako ng malakas na ulan at dahil nga nandito na rin ako ay tinuloy ko na lang ang pag-workout. At gusto ko rin nga subukan kung mas okay ba na mag-workout sa napakalakas na ulan. Sa sobrang lakas nga ay halos wala ka na rin maaninag sa unahan. Kahit ginaw na ginaw na nga ako ay pinilit ko talaga na mag-workout. Gawa nga na ilang araw din ako na bakante. Saktong pagdating ko rin nga dito sa Bukana ay medyo tumila rin yung ulan. Pero sabi ko mas okay nga na mag-workout ako na umuulan kasi nga napakaraming niknik dito. Yung niknik nga yung maliliit siya na parang lamok kung kumagat. Mapasabi ka na lang nga na mas okay pa yung lamok kaysa sa niknik. Dahil yung lamok ay mapapansin mo talaga na kinakagat ka na, pero yung niknik nga hindi mo na mamalayan na kinakagat ka na pala. Pagkatapos ko nga magmerienda ay nagumpisa na rin ako. Una nga ginawa ko ay nilagyan ko muna ng tubig itong mga water jug na daladala ko. At pagkatapos ko nga malagyan ay pumunta na rin ako agad sa spot na pag-workoutan ko. At bago nga ako magumpisa ay shoutout nga pala kala Zay Denver, Gap Gap Erasmo, Mark James Geronimo from Bicol and Ivan Clizzy. Maraming maraming salamat sa patuloy na suporta sa aming munting page mga kaballers. At kung nakaabot ka pala sa part ng video ito ay comment mo na rin kung tagasan ka para malaman namin kung hanggang saan umaabot yung mga video namin. At huwag nyo na rin pong kalimutan i-like at i-follow ang aming page. At ang masasabi ko lang nga, basta ba't alam mo sa sarili mo ang kaya mo ay huwag kang matakot subukan. Wala namang mawawala kung gagawin mo. Kung magkamali ka man ay gawin mo lang itong motivation para sa susunod ay magawa mo na ito ng maayos. At kung nagustuhan mo nga itong mga footwork na ginagawa ko ay pwede mo rin naman itong gawin. Dahil ito nga mga ginagawa ko ay napapanood ko lang din sa mga professionals na gumagawa nito.
Thinking about how you act, and since I'm getting my hands dirty, hope that you don't answer yet. Ooh, I don't regret a single word that I said. Again, like ooh, I made amends to you again if I can. Fed up with your groupies, fed up with your movies, fed up with your new pieces if you never knew me. Fed up with your groupies, fed up with your movies, fed up with your new pieces if you never knew me. Oh, only been a weekend since we said we won't speak again. But you were calling me at ten. You knew I had to pick up just to hear you.